Naka-stop. Ito guys,
Ay.
Thanks for watching. Hello, hello, hello guys. Hello.
Ayan, palapit na tayo pa San Isidro, Barangay.
Welcome to Barangay San Isidro. Dito na kami sa San Isidro, guys. Yung mga tricycle, guys. Wala, walang signal dito. Walang signal dito.
Hi guys, bali first time ko lang makapasok sa area na to. Ito yung Macabud, Barangay Macabud, San Isidro. Bale, nadaanan na natin yung Sitio Kalumpit. Oh, ayan yung mga view na makikita nyo.
Oh, diba? Ganda, guys.
Kung nandito kayo sa personal, mas ma-appreciate nyo yung view na makikita nyo. Ayan. So, sa mga gusto pumunta dito, ingat-ingat na kasi malalaking dump truck or truck yung makakasalubong nyo. Ito yung dump site, guys, dito sa Barangay San Isidro. First time ko lang makarating dito, promise. Maganda dito kasi, ano, di ba, even tambakan na siya ng basura, ginawang anuhan siya ng basura, medyo malamig pa rin sa part na to dahil nga sa gawa nga ng, ito, mapuno dito, guys. Teka lang, ayaw mo na nung in-order mo? Pili ka ng iba? O, sige. Sa akin yun pa rin gamit ko eh. Kulay pink.
Wala kami yan, pelikula.
Ang ano pala, no?
Yan, hindi. Wala tayong signal.
Anong tawag sa daan na to, kuya?
Oh.
Wow, in English lang. <laughs> Di ba kasi may C5, may mga ganyan na ano?
Palagi Street.
District. Oo, pogi ng pamangkin ay. Awit yarn! <laughs> Ayan ang simpleng pamumuhay dito sa may barangay San Isidro. Uy.
Okay tayo, pababa.
Ayan.
Nakabot na tayo, guys.
Ang dami ko lang video, guys.
Dito pa rin sa papuntang Bulacan, te.
Wala signal dito.
Tignan mo siguro, tignan mo.
Te, papuntang Bulacan, ito pa rin, te. Te, papuntang Bulacan.
Ha? Kaya nga.
Pwede naman siyang dapat huminto muna kasi yung four-wheel.
Ala, sumasayad sila.
Ay, baba kaya kami.
Sumasantay.
Baba mo na.
Papaunahin ko lang sila para makabe.
Ayan, oh, ang ganda dito, guys, oh. Hindi pa ganun ka ano yung lugar. Ayan, oh, yung mga daan. So, tara, punta tayo doon. Aray ko. <laughs> Ayan, baba tayo, guys. Pag may kasama kang ano, vlogger. Charot.
Ang liit. Amo.
<laughs> Dito na kayo bili, di ba?
Hindi nga mabolo.
Hindi ko alam yun eh. Nami ko kasoy.
Di ko nga rin alam yun eh. Ayun yung black, ano, berry daw.
Passion fruit.
Ay, ito ba yung dito yung sinabi mo dati?
Oo. Dito kami bumili nun.
Oh.
Durian.
Ang dami dito, guys. So, dito lang yan sa macabud.
Walang ano. Wala namang laman yung gabi.
Ayun, ang labong te, oh.
Kaya nga gusto ko labong eh.
Kaya labong na labong ko rin ito ata. Wala, tapos saluyot sana.
Di ba? Ang dami dito.
Ano, building. Sarap yun.
Magkano labong mo, te?
50 daw to.
Yan?
Ay, may signal siya dito.
Why?
Guys, oh.
Oh. Bakit? Bakit, oy?
Hindi ako mabili.
Daddy, guys.
Laki ng gaan mo.
Daddy.
Ako'y ng gabi, ma'am.
Ayan, mga fresh yan dito,
Oy, ano saluyot?
May mga ano din sila,
oh.
Panglabong.
guys.
Saluyot.
Gulay.
Rambutan.
Ang halo sa Saluyot.
Magkano?
10 ang tali.
Mais.
Kaya nga, isang tali lang.
Saging, saluyot. Parang ganito yung saging na binibigay sa inyo na Elmer, no? Dati.
Lakatan po yan, ma'am. Bigyan mo nga akong plastic maliit. Okra, madam.
Pupunta yung Bulacan?
Oh.
Dito rin daan?
Hindi ako sumasama ako. 1 kilo na yan, be?
Wala pa po.
Ganyan kalalaki sa trabaho.
Mane, dito lang yan.
Titikman lang naman nila eh.
Anong ano to, te?
Ano ba pangalan nito, be?
Cherry.
Cherry po, cherry.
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 Cherry pear. Yan yung ginaganon muna namin dati. Oh. Nilalamog namin.
Ah, ito yung atis. Dito.
Ano daw? Mabolo.
Mabolo.
Okay, Eileen.
May content na si Ningning. Ang tagal ko nang walang upload sa YouTube eh. Ah, sa YouTube? Pang YouTube, pag pa-landscape YouTube.
Ayun yung ano,
Pag pa-portrait sa FB. Gusto ko pa sana yun, kaya lang. Ayan, bili tayo ng isang labong.
Tapos ano mamaya?
Eh, dito nga, be, isa, be. Bili na natin. So, ayan.
Hindi mo na ako mag-upload.
So, ayun guys. Ang layo ng nilakbay namin para bumili ng ano, labong. So, alis na kami guys. Thank you po. Ayun na. Grabe yung daan na dito guys. So, sana makasurvive. Hindi kami tumirik kagaya ng nakasalubong namin kanina.
Oh my.
<laughs>
Hindi na picturean guys.
So, ayun.
Ayun, oh, ligaw-ligaw. Tsaka. Ay, conductor, guys.
Oy! Ang layo ng narating mo, Ate Beng!
Isakay mo! Sakay natin.
Kapit ka talaga, Tibet. Naku, Tibet.
Narating na ako sa kambing, guys.
<laughs> Ate Beth, kapit ka, Tibet! Meron pa tayong pagdadaanan.
Bet, naka-video ka, Bet.
Oo, nadulas ka.
Nadulas ka.
Okay lang, walang mukha. <laughs> Walang mukha, guys. Magpadala siya.
Oh, nalaglag na ang
Cellphone.
tanim naman nila yun.
Oo nga, dapat pag mga tanim, mumura nila.
Mataas lang ng 10 dun sa ano, kasiglahan.
Oo.
Hindi nakasab ka na 10.
Nakasiglahan, ano, 100.
Sandaan, oo, di ba? Tapos, malayo pa natin.
Wala naman daw sila sinabi dayuhin.
Ang taong na dapat binabaan nila, di ba?
Ang ganda dyan, oh.
Pero hindi naman nila alam na dumayo tayo.
Oo, nang ko yung picture ko dito. Huwag na ako matumba na naman pati ako.
Nissan Navara.
Kumapit tayo ng maigi dahil sa...
Nurse pa si kambing, si kambing.
Ang cute ng mga kambing, oh.
Ano to
Kambing! Kambing!
Ano kung mo siya?
Oo, kasi ano, dandahan siya eh. Parang mura lang ang kambing. Ako makamura lang ang kambing.
Ang daming aso, oh.
RR.
<laughs> Parang sila
Yun sa'yo.
kapit-kapit. Ayan na, nandito na tayo sa part na. Oh, baby. Kapit. Ala ka, sayad. Shit. <laughs> Sumayad na kami. <laughs> Oh my God, susayad ulit. Ah, shit. Nabigatan, nabigatan sa puwet ko. <laughs> Ang laki kasi.
Sabi ko sa lalaki eh.
Oh. Woo. Isa, isa first. Baka may pang...
Hindi ko
Oh.
Oh, baba.
Baba, baba, baba.
Wait lang, baba tayo.
Baba na.
Baba, baba, baba. Ganun. Wait lang.
Aba, ako din.
Baba, baba. Aray naman.
Wait, wait, saglit, baba.
Ikaw din, Sai.
<laughs> Baba.
Baba ka din.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, matatawa ko pa kami.
Ayan na guys.
Tayo pala.
Baba na tayo. Pang second. Madulas kasi to. Oh.
Sorry, wala lang video sa amin, guys.
<laughs> Video to.
<laughs> Ay!
<laughs> Naka-video to.
Video?
Gibidyo na ako ka. <laughs>
Hello, guys. Hindi kami nakaakyat.
Ay.
Pinagtawanan ni barangay, kami pala kami.
Ayan. <laughs>
Kaya nga. Guys, lesson learned. Huwag mo tawanan yung iba. <laughs>
Ano, Tibet?
Lesson learned.
Ano?
Huwag yung tawanan yung iba, guys, kasi dito yung kami nakaakyat sa bakilid. <laughs>
<laughs> Makikita. Alay kami. Ayun na. Ah, ang layo naman.
Uy, grabe na yakit. Hiningal na ako.
<laughs> Ano yan, Kuya Jumong?
Parang wala ba ako pa?
<laughs> Naglakad ang inyong lingkod. Sakto lang yan para mabawasan ng taba. <laughs> So, isang magandang experience.
My goodness, nahingal ako.
<laughs> Ano, Tibet?
Nahingal ako.
Ningal ka? Okay lang yan.
Hi, guys. Kami nakaakyat, guys. Kawawa kami. Kaya pauwi namin ito namin, guys.
Yung lupa. So, ayan na guys.
Pauwi na kami, guys. Pauwi na.
Sasakay na kami.
Pauwi na kami. Yung dalawa, guys. Pauwi sila, guys. Hi! Tapos may bigat.
So, tara na. Balik na ulit.
Buti lang 25 kilos lang ako, guys.
<laughs>
Magaan lang ako, 25 kilos lang ako. Same ka.
So, ayan. Pababa na kami. Pabalik na sa patag.
Ay, ito pala nag-video yung kanina, pasaway.
Bakla na on. Maganda yung pababa ko. Pababa. Mamaya.
So, ayan. Pauwi na kami! Nakabili na kami. Asan na yun? Ay, ayun pala yung binili ko. <laughs> Nasa loob pala. <laughs> So, ayan. Sementado na guys, yung dinadaanan natin. Pauwi na. Tapos nasa lubak-lubak. Mamaya may lubak-lubak ulit pala.
Baka
Oo, sino ko sa video yan? Ano.
May alis na basura dito. May basura dyan. Diyan sa baba. Ah.
Para din ditong ano, Manila Hills, Kineme.
Ako sa virus.
Dengue. Yay! Dengue.
Mamaya, hindi na makakit mamaya susunod.
Chill lang. Ayun na, may truck.
Kailangan na tayo.
May truck na naman.
Parang naligo ako na.
Ay, ganda na view.
Ayun, guys, ito.
Ganda na view rin mo sa baba.
Ah? Ano yung ginang... Ay. Yung kala ko. Ano yun, te?
Basura. Guys, see? Ganda na view guys, oh. Bundok guys.
Ayun yung wawa.
Wawa Dam. Wawa Dam guys. So, nakita mo yung Dalawang ano, hawak sa wawa. Hawak ka, Benson, baka malaglag ka ng Benson.
Para
Primera.
Sobrang bagal lang namin talaga ngayon, guys.
Naka ano lang kami doon, primera. Primera segunda.
<laughs>
Primera segunda. Selfie, hindi ko napansin. Dami lang ito na.
Puro ano pa dito guys, oh. Rider lalamove.
Guys, look at you guys.
Yan, pababa tayo, pababa.
Mountain. Mountain trees. Ayan, mountain.
Saan na kayo nalan dyan?
Ay, ang layo naman pinuntahan nyo.
So, may truck na sa likod namin. Napapaligiran kami ng truck. Truck dito, truck doon.
Lomba.
Nag-overtake sa amin yung truck na malaki, guys.
Lomba.
Ay, may basura naman siya, guys. Baho. Baho yung truck. Tama yun.
Ayan, nakalabas na tayo ng Macabud. Papunta na tayo ng Double L. Ayan na.